Hi guys, good morning. Happy Thursday morning here in the Bulacan. At thank you God sa panibagong buhay. Thank you God sa kalakasan. Thank you God sa mga biyaya. At thank you God sa gagawin pag-iingat muli sa akin mga mahal sa buhay, Panginoon. Hindi lang po sa akin mga mahal sa buhay, sa buong sambayanan, sa buong mundo, Lord God. Ang iyong gabay, iyong pagpapala, iyong pag-iingat nawa ang ibubuhos mo sa bawat isa, Panginoon. Maraming salamat po at sa wala pa po, i-mega shoutout ko po muna ang mga nagsishare po ng video ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Si Sis Hobeta, si Sis Juliet, tsaka si Cash Joby, at saka si Cash Jonah. Thank you, thank you so much sa pag-share nyo po ng aking video po. Makakatulong po yan na malaki para sa akin. Okay, ang topic for today ay bakit ba may Sharon? Alam nyo na po yon. Bakit ba sa bawat handaan, birthday man yan, piyesta man yan, kung ano-ano man yan, bakit ba ang hilig po natin mag-Sharon? Bakit ba ang hilig natin magbalot? <laughs> Yes, guys. Ako, alam mo, sa totoo lang, talaga experience ko na po yan many, many years ago, guys, na halimbawa, birthday sa bahay ko, kumbaga, nakikita pa lang yung handa, sinasabi na kaagad na, ay mamaya, bigyan mo ako niyan ha, iuwi ko po doon sa anak ko, iuwi ko po doon sa <laughs> asawa ko. Guys, <laughs> hindi pa nga nag-umpisa ng kainan. May nagsasabi na ng gano'n na mamaya titirhan mo ako ng ganyan na mamaya gusto ko salad, bes ha, gusto ko salad, ano, itabi mo na, iuwi ko po sa amin. Gusto ko ng ganun, bes, itabi mo na, <laughs> iuwi ko na sa amin. Kumbaga, ano, hindi pa nag-uumpisa ng party, bakit ba nakaugalian na talaga natin magsabi na magsha-Sharon na tayo kahit hindi pa tapos yung handaan o hindi pa tapos yung party? Kumbaga, naka-ready na yung, minsan may dala-dala pa yan silang bag, minsan may dala-dala pa yan sila supot para o Tupperware or what, kung ano, para lang may maisha-Sharon sila sa pag-uwi. Alam nyo guys, hindi naman po talaga masama yung mag-Sharon, lalo na kung may handaan at may tira naman po talaga ng pagkain, eh, kailangan naman talaga po yun ipamimigay. Kasi ako, alam mo, siguro maraming nakakakilala sa akin talaga na ako ay mahilig po ako maghanda. Mahilig po ako magpakain sa bahay at mahilig din po ako sa mga party, party, party na yan. At likas na nakilala po nila ako na pagtapos na yung party namin, lahat na pagkain, pinapauwi ko talaga yan. Yun po yung nakatatak sa akin. O siguro mega shoutout dyan sa pabahay, mega shoutout dyan sa Melody at sa mga iba kong mga kaibigan.
Siguro talaga nakatatak yun sa kanya, ay yan si Jing, ano yan, hindi mo na kailangan i-ano yan, hindi mo na kailangan manghingi dyan na mag-sharon ka kasi lahat na handa yan, pag naghanda yan sa bahay nila, pinapauwi yan talaga. O pati na, kulang na nga lang lagayan, pinapauwi ko pa sa kanila. <laughs> Yes guys, kulang nga yung lagayan talaga, pinapauwi ko sa kanila. Totoo yan. Kasi katwiran ko, kung hindi ko naman ipapasharon yun sa kanila, mapapanis lang din po guys. Yung mga natirang pagkain, pag ipagdamot din po natin yan, eh, hindi na po natin padadala yan, mapapanis lang po. Kasi nga, magsasawa din po yung tao dun sa bahay, di ba? Lalo na mga spaghetti, pansit, maho, or what, or what. Yan po, hindi na po natin yan pwede i-stock natin sa bahay kasi nga po masisira lang at itatapon nandi. At least mapakinabangan pa po ng iba, makain pa po ng iba. Kaya lang, nakatatak lang talaga na, Sharon, ibalutin mo ako. Yun yung magiging tatak sa atin na pag tuwing may handaan, kasal man yan, birthday man yan, Christmas party man yan. <laughs> Naka-ready na po talaga yung mga magsha-Sharon dyan, guys. Siguro, ano, parang masaya. Hindi, ano sa pakiramdam. Siguro, ako siguro kung nag-a-attend din ako ng mga party, basta may magustuhan akong pagkain doon, nagsasharon din po ako. Sasabihin ko na talaga, bigyan mo naman ako yan mamaya, gusto ko yan, iuwi ko po yan sa bahay. Nagsasabi talaga ako na gusto ko yan, pero kung hindi ko naman type talaga yung mga niluluto, ay hindi mo ako mapasharon. Unang-una yung lechon, guys. Hindi po talaga ako kumakain ng lechon, kaya kahit ilang taon pa kami hindi magkita ng lechon na yan, okay lang po guys. Talagang ayaw ko po talaga, hindi talaga ako kumakain ng lechon. Siguro ano, kakain lang po ako niyan. Kung halimbawa kami ang maglilechon dito sa bahay at alam ko na yung balat niyan ay medyo malutong pa, dahil nga syempre pag kayo nagluluto, malutong pa yung balat na lechon, di ba? Kasi ang lechon kasi once na mahanginan po yan, pangit na po ng balat, kulubot na, at saka hindi na po siya ma-crunchy ba tawag doon. Kaya hindi naman sa pag-ano, hindi talaga ako kumakain. Kung sabagay, hindi naman kasi ako kumakain ng baboy. Kumakain naman siguro ko. Halimbawa, inihaw, at saka hindi po marami. Konti lang po talaga ako kumain ng kanin. Basta inihaw, kakain ako noon. Tsaka barbecue, kakain ako noon. At saka parang konti lang. Yun nga, yun, doon nga sa lechon. Pero kung halimbawa may lechon kami sa bahay, siguro titikim ako nung balat lang. Kasi alam ko malutong pa yun, guys. So, sige, balik na po tayo sa pagsasharon. Siguro yung pagsasharon kasi para sa akin, halimbawa ako aatin ako ng party, iniisip ko na, ay ano doon, may binyag doon, may birthday doon, mamaya mga anak, dadalhan ko kayo ng pagkain. Siguro, syempre, kung ikaw na pupunta ka sa birthday, tapos may naiiwan ka naman sa bahay, nandun yung anak mo, yung asawa mo, sure ka sa sarili, pero iniisip mo na yun na sana maraming food doon, sana pag uwi ko may bitbit naman ako para sa asawa ko, para sa anak ko, para at least makakakain din siya. Kasi alam mo sa totoo lang guys, kung naa-attend ka ng birthday o kasal, libre na po yung hapunan nyo, guys. Or libre na po yung tanghalian nyo. Kasi kalimitan party naman usually hapon eh. Di, kumbaga, libre na yung tanghalian mo. O kung halimbawa, gabi naman yung party, libre na po yung almusal nyo. Di ba, guys? Parang ganun lang po yun, guys. Kaya, guys, walang masama na mag-sharon <laughs> po sa birthday, binyag, party. Walang masama po mag-sharon. Pero para sa akin, kung sa may mga handaan, ano, mabong tirang pagkain, hati-hatiin po yung guys. Hindi yung uuwi lang yung isa katao lang na parang inangkin niya na po lahat. Ay, akin yan, akin yan. Kumbaga sa kanya na po lahat. Hindi po ganon. Kung ano po yung natira na pagkain sa party, guys, hatiin po yun sa lahat. Kung sinong may gusto, tulad niya, kung lechon, kung sino may gusto na lechon, o gusto niyo ba na lechon, o ito, bigay ko sa inyo. Hindi yung kayo lang. Di ba nag-get siya ako? Hindi yung kayo lang. Kailangan, pag sa handaan, may matirang pagkain dyan, i-share nyo po sa lahat. Tanungin nyo, baka gusto nyo ganito, baka gusto nyo na lechon, baka gusto nyo ng pansit, gusto nyo ng spaghetti. Itanungin nyo po sila para hati-hati po yun, guys. Para lahat po makakain at lahat po masaya na may inuuwi na mayroong pagkain na dala. Yun, guys, kaya experience ko lang talaga. Ako talaga, likas na po talaga ako kay nagpapakain, likas po talaga ako nagpaparte. At ako, never talaga ako na pagtapos ng party, lahat ng pagkain ay ano ko pa, itatago. No, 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 no way, guys. Lahat ng pagkain na yan ay inuuwi nila. Kulang na lang pati kaldero, uuwi po nila. Okay, guys, napapahaba na naman ang aking vlog. At thank you so much sa mga nanonood, sa mga nag-views. Please share naman at bisitahin nyo naman ang YouTube ko at paki-share naman ang mga video ko, guys. Thank you, thank you so much. God bless you all and I love you all.